So ayan guys, sira na ba yung aircon louver nyo? Like ano, putol na. So issue to ng mga Mitsu, ng Honda siguro. Mga old cars siguro yan. So, itong isa, nakagawa na ako. Siyempre, tinesting ko muna kung gagana. Ayan. Okay na siya. O, diba? So ayan, okay na to. Ang kailangan nyo lang, yung matigas na. Ito yung sa mga plastic cover. Tapos, sharp na gunting. Then, ito, di ba may tatlong butas yan. Diyan nyo lang ipapantay yung tusok dun sa plastic. Like ito. So, ayan. Tapos, ganun nyo lang. Huwag yung sobrang luwag kasi lalaglag lang. So, dapat yung medyo masikip pa. Tapos, hulmahan nyo lang ng parang ganito.
Ayan, dapat may ano siya para mailiko. Kasi pagka square type lang yung ginawa nyo, hindi nyo siya maliliko ng ganito. Ganyan-ganyan lang. Oh. So dapat may hulma siya doon para doon hindi siya kakanto dito sa gitna. Pati itong dulo. Kasi tapos tansyahin nyo muna. Tapos tanggalin nyo na itong ano, tingnan mo, rupok na oh. Diba? Rupok na. Ayan. So sakto lang yung fits. Okay na. So make sure nyo lang napasok doon sa pinakang gitna. Ayan. Okay na yung ano nyo, aircon louver. Diba? Ang mahalaga ito, diba? Ito kasi yung pang ganun eh. Yung dito sa gilid. Oh, diba? Okay na. Ganun lang. Then, if nakatulong sa inyo, <laughs> makatipid, diba? Magkano lang cover? Doon nga lang to sa song list ng video namin dati. Diba? Halos wala akong ginastos, okay na yung aircon louver. Ayan, pa-subscribe na lang, then share nyo yung video. Thank you. Oh, baka sabihin na naman ng iba, nagkotse ka tapos wala kang pambili ng aircon louver. Hindi naman. So, syempre maghihintay pa ako. Gusto ko nang magawa. Maghihintay pa ako ng ilang days. Tapos medyo, hindi ako, para lang doon sa plastic na maliit, 300 plus. Hindi na lang. Pwede naman na to. At mukhang mas matibay pa to dahil hindi siya rumurupok. Ayan. Salamat. Ayan, okay na, di ba? Oh. Lahat yan, ganun ginawa ko. Oh, so yung pambibili natin ng aircon louver, repair kit, panggas na lang natin. So, bye-bye!